Good day sa atin mga kaibigan. Pag-usapan nga natin yung bagong dating na plaka ninyo. Magkaiba yung number at paano ba kukuha ng bagong plaka. Mga kaibigan, yan yung mga maraming tanong sa atin. Yung iba nagpa-deliver, tapos pagdating sa kanila walang certification na binigay si L T O. Ano ba yung dapat natin gawin? Ano dapat nating malaman kapag nangyari po sa atin dyan? At meron pa nga tayo isang kaibigan. So syempre, big shoutout kay Edong. Ayan, dalawa yung plaka na dumating sa kanya. Nangyayari din ba sa inyo yan? Tara, pag-usapan nga natin yan ngayong video na to. Pag-usapan natin mga kaibigan, sino muna ang unang makakakuha ng plaka or sino yung mabibigyan ng plaka sa kanilang mga karaban ni L T O? Una, syempre yung two thousand seventeen pababa, eh mabibigyan po yan ng bagong plaka. Ito po yung issue ni L T O na plaka at pwede kang pumunta sa pinakamalapit na L T O branches sa lugar ninyo. Pero lagi niyong tatandaan na kung pupunta kayo sa L T O, dapat po same region lamang po tayo. Kung ikaw ay nasa Calabarzon, buong Calabarzon po ng L T O branches, district office, or sa mga mall, or sa mga caravan, eh, pwede po tayong pumunta doon at pwede po tayong magpapalit ng mga plaka natin. So dadalhin lang natin, syempre, lagi natin sinasabi, yung Xerox photocopy ng O R, ng C R, ng I D ng kukuha, deed of sale kung kinakailangan, lalo na kapag po kayo ay second owner, third owner, or fourth owner, eh mas maganda meron po tayong deed of sale. Pero sa experience ko, mga kaibigan, doon sa isang district office, especially sa Calamba, syempre big shoutout po sa mga taga-Calamba, na napakabait po nila. Eh, ang kinukuha lang po nila, Xerox or photocopy ng O R ng C R, tsaka yung I D po ng kukuha. So, ganun sila kabait magbigay ng plaka. Kahit po expired, eh nabibigyan po nila. At take note, two thousand seventeen pababa, binibigyan po nila. Whatever man po ito ay green plate or kahit ano po ay binibigyan nila ng plaka. Okay? So, pag-usapan natin ngayon ay yung mga certification na binibigay ni L T O. Kapag po kayo nag-walk-in, meron po certification na binibigay si L T O na katunayan, ito na yung bagong plaka na binigay sa atin. At kailangan po niyong ipa-upload yan o kailangan po niyo ipa-update yan sa L T O para po ma-consider nila na iyon na po yung original na plate number na gagamitin ninyo. Kasi nga po, yung mga dating ginagamit ninyo, yung iba dyan ay M V file at yung iba naman po dyan ay merong registered plate or may plate number na nakalagay sa kanilang C R, pero yung bagong bigay na plaka, eh iba po yung nakalagay doon. So kailangan nyo po ipa-update yan sa L T O. Pwede nyo isabay na rin sa rehistro or kung gusto nyo naman mas maganda, eh ipa-update nyo na ng mas maaga. Ngayon, ang tanong naman, eh mas marami sa atin yung mga nasa malalayong lugar na nagpa-deliver. Okay? Maraming issue or yung iba kasi wala pong binibigay or walang kasamang certification na galing sa L T O. So ano ba yung dapat natin gawin? So kung na-encounter nyo po yan, mga kaibigan natin, na walang certification na binigay yung courier sa inyo or si L T O na dinala sa inyo, ay pinakamaganda po ay pumunta tayo sa L T O, dalhin natin yung O R, yung ating C R, syempre pati yung plaka natin, dalhin natin sa L T O. Pwede na po natin yung ipa-update or humingi po tayo ng certification na katunayan ito po ay bagong plaka natin or bagong plaka na dineliver o binigay sa atin ni L T O. So, kailangan po natin pumunta sa pinakamalapit na district office sa lugar ninyo. Okay? So, pwede na po yan kahit saan nyo po kayo na magdala. Kasi nga po, ipapa-certificate nyo lang po yung inyong mga plate number o yung plaka na kinuha ninyo. Ngayon, yung isang kaibigan natin, so nabanggit ko nga kanina si Edong. Eh, big shoutout si Edong na nasa, kung di ako nagkakamali, sa Ilocos siya ngayon, ay yung tropa daw niya, dalawang plaka yung dumating. Siguro sa inyo, meron din naka-encounter na dalawa yung plaka dumating. Bakit ba nagiging dalawa yung plaka na dumarating sa ating mga motor? Kasi, baka po ha, so hindi natin nilalahat, baka nagpa-deliver kayo o pumunta po kayo dun sa L T O tracker, nagbayad kayo sa Koryo, sa Gogo, so yan, kung sino man pong Koryo na binibigay ni L T O, and then yung nakita nyo o nalaman nyo na merong malapit na caravan o bigayan ng plaka o plate distribution, eh pumunta po kayo doon at kumuha. Nangyari na doble po yung plaka na binigay sa inyo. Pwede pong mangyari yon kung sakasakali po na sa tingin ng system ni L T O ay wala pa pong nagki-claim niyan. So dahil doon, eh, nangyari, naging dalawa yung plaka na dumating sa iyo. Pero, mga kaibigan, isa lang naman po pwede mong gamitin yan. Isa lang po pwede yung pa-update yan. Kasi nga, hindi mo pwedeng ipa-update ng dalawang plate number sa iisang pangalan. Okay? At saka isa pa, kahit naman ikaw mismo isang rider, hindi pwedeng gamitin ng dalawang plaka. Paano kung isa expired o paano isa malapit na ma-expired? Eh di ba, mas mahirap po yan at magkakaroon tayo ng mas malaking problema kung mangyayari po sa inyo yan. So yun lang mga kaibigan, ang simpleng pinag-usapan natin ngayong araw na to. At sa mga kukuha po ng mga bagong plaka, lagi po kayong mag-abang sa ating video, sa ating upload. Kasi nga po, eh, ibibigay ko po sa inyo kung saan yung mga caravan ni L T O hanggat sa maaari, hanggat sa makakaya po natin, eh, mag-update po ako sa inyo kung saan ang kuhanan ng plaka. At para din po sa kaalaman ng lahat na hindi po manghuhuli si L T O simula August thirty, twenty twenty-five hanggang sa mga susunod na buwan or taon sa mga hindi po nakakakuha pa ng plaka. Kasi di ba nabanggit nila dati na manghuhuli sila after August thirty. Pero ngayon hindi po. Binawi po yan at nagbigay po ng statement si L T O na hindi po sila manghuhuli sa mga motorista na hindi po kumuha ng bagong plaka. At sa mga nagtatanong, syempre, twenty eighteen pataas, ang banggit po sa atin ni L T O nung nakausap natin, ang sabi po nila is makipag-ugnayan po tayo sa ating dealer or sa regional office kung nadodoon na yung plaka natin. Kasi ngayon po, totoo lang, eh, nakapokus sila doon sa backlog nila na twenty seventeen pababa na mga plaka. At yan po ang napaprioritize or yan po yung mga nabibigyan talaga ng bagong plaka. Okay, so yung, lalo na yung mga seven digit, papalitan nyo na po yan. Yung mga green plate, pwede na rin po papalitan yan basta two thousand seventeen pababa. Especially pag ikaw ay taga Calabarzon. Kasi nga po, yung nakausap natin taga L T O, sabi nga nila, ay binibigyan po nila ng plaka basta twenty seventeen pababa. So kaya, yung mga plaka ninyo na twenty twelve, twenty ten, ayan, mabibigyan po ng plaka yan kahit po yung green plate or seven digit po yan. Okay? So, yun lang mga kaibigan, sana may natutunan ulit tayo sa video na to at sana po nakatulong ng malaki sa inyo o sa mga kapwa ko rider sa pagkuha ng plaka. Pasensya rin sa mga hindi natin masyadong masagot doon sa mga nag-P P M sa ating. So, ang dami po eh. So, isa pa, tayo po ay may trabaho din, sinisingit lang natin yung mga video na ganito. Kaya, yung iba hindi po natin sasagot, yung iba nasasagot din, and pasensya na po sa mga hindi po agad natin nare-replyan. Okay? Kaya minsan gumagawa na lang tayo ng video para isang sagutan na lang po yung nangyayari doon. Okay? Yun lang. Maraming salamat po and ingat po tayo palagi. Sana sa susunod na video, lahat po tayo ay may plaka na. Bye! Thank you!